So, ayan, okay na yung ating giniling. 1 kilo ito na pork kasim. Tapos, ito na yung ating gulay na ilalagay dyan. Bawang, sibuyas, siling green, dahon ng sibuyas, at saka carrots. So, yun ang ating ihahalo dyan. Nilagyan ko siya ng sili. Itong pangsigang na to para may konting spice. Isa lang naman yan na malaki. So, sarili lang namin naman to pagkain, hindi naman to pang business. Kaya, kahit ano pwede ilagay dyan. <laughs> Char. Yan na, ano na to? Ano natin. So, maganda talaga pag nagluluto kayo talaga sa bahay, no? Must have talaga kayo ng food processor kasi bukod sa napapadali yung trabaho nyo, pero mo kung ito ay gagayat-gayatin mo ng mano-mano lang sa kutsilyo, napakatagal. Pag food processor, isang ilang seconds lang, durog na siya. Lagay tayo ng isang egg. Tapos, 3 kutsarang, depende sa inyo. Ako 3 kutsara ilalagay kong cornstarch. Tapos, pamintang powder, 2 kutsarita. Yan. Next, lagyan natin ng seasoning. Huwag natin tipirin sa liquid seasoning. Ayan, lagay din tayo ng konting sesame oil. Tapos, oyster sauce. Sakto na ito, okay na to yung isang ganitong ano, maliit lang. Lagay tayo ng seasoning. Bahala na kayo kung anong gusto yung seasoning. Ako ito kasi less, ano na to, sodium yung ano nila. So yan, halo-haloin na natin. Para ano, mag ano na yung lasa niya.
Kahit ano naman ang i-ano nyo dyan. Pwede nga itong lagyan ng celery. Kaso hindi na ako naglagay kasi baka maglasang lumpang Shanghai na to. <laughs> So madami to. Pwede rin naman yung kalahati nito gawin lumpiang Shanghai. So ayan. Ang ganda ng aking ano, giniling. Kasi sa food processor ko nga ito ginawa. Mas maganda kung kayo na lang bibili ng ano, kung may food ano kayo, processor sa bahay. Bumili lang kayo ng sarili ng baboy at kayo ang mag ano, grind o magiling sa bahay kasi mas siguro kayong malinis. Kasi pag sa palengke, andyan pa rin yung hindi gilingan nila, nanggigitata. So, kung personal nyo naman tong pagkain, stock lang natin to sa ref. Yan, hahalu-haluin lang natin yan na ano, maayos. Ito saka ako to titikman, saka ako mag-prepare ng konti pag na ano na to, pag naka ano na siya na. So mamaya siguro, mga hapon, gagawin ko to, mga 3 o'clock siguro para sa gabi. Matikman na natin. Ano muna natin siya ng, so ganun lang. Tabunan na siya na, tatakpan natin siya ng cling wrap. Ganun lang siya. Lagay nyo lang sa ref. So, ayan na. After 4 hours na pag-marinate, ito na siya. Bali, babalutin na natin. Meron na tayo ditong ano, molo wrapper. Ayan. Wala. Bilog sana yung gusto ko, kaso wala eh. Mas maganda yung bilog. So, gagamit tayo ng scoop. So, ganyan lang. Ganyan lang ko, babalot lang natin siya ng ganito. Kuha tayo isang scoop. Yan. Tapos, ganituhin natin. Yan, ganyan. Tapos, itong gitna na to, ililibing natin yan ganyan. Lilibing. Igaganyan. Ganyan. So, ganon. So, ulit-ulit lang. Tapos, ganyan na siya. Meron. O, di ba? Yan, ganda na. So, lalagay natin siya dito.
Maganda may ano kayo sukatan para sakto yung ano, pare-parehas ba yung laki. Yan, ganyan lang. So, kanya-kanyang ano lang yan sa pagbabalot. Napanood ko lang din to kung paano balutin. So, itong mga gitna na to, gaganyan siya. Susuksok. Tapos, i-flat natin sa harap. Yan. Yan, di ba? Ang ganda na. So, ayan, ganito ako magbalot ng siomai pagkatapos ko ma-figure out na hindi maganda yung kinalabasan ng aking mga naunang nagawa. So, ganito ang ginawa ko. Ayan, ganyan. Pag aanuhin mo sila, papantayin na. Tapos, ipipress mo yung mga gilid nila. Yan, ganyan. Pagkatapos, ang ginagawa ko, pagka-press ng mga gilid, lalagyan natin ng konting tubig to. And then, pagdidikitin natin ng ganyan. Ganyan na itsura niya. Tapos naman, pagka, ano, yung kabila naman, pe-press nyo rin ulit. Same lang, lalagay ng kunting tubig. Tapos didikit. Tapos saka nyo ngayon yan, anuhin ng kutsara sa likod. Ipipress nyo, ganyan. Ng kutsara. Yan. Tapos magiging ganyan na siya. Kasi kanina, mali yung ano ko eh. <laughs> Hindi ako nagagandahan sa aking pagbabalot. Ayun na, ganyan na siya, oh. Pe-press-press nyo lang. Kung ayaw nyo naman ng kutsara, yung pampipress nyo sa likod. Ayan, yung daliri nyo. So, yan. Ganyan na siya, oh. Di ba? Ang ganda na. Yung kanina kasi mga nagawa ko, mga 20 yata din yun. <laughs> Pero hindi siya ganun kaganda, guys. So, ito okay na. Yan. So, ayan, tapos na ang ating siomai pagkatapos ng ilang oras na pagbabalot. Ito na yung ating siomai. Umabot siya ng 67 piraso. So, ito yung una kong mga nabalot. Not so maganda, pero pwede na. <laughs> Para sa isang first timer magawa ng siomai. So, ito yung uulamin namin ngayong gabi. At ito naman ilagay natin sa fridge. So, yun lang. Thank you for watching. Mamaya magawa tayo ng chili oil. So, bye!